Kai Sotto ang isa sa mga players na hinihintay natin sa Japan B-League at nagiging aktibo na nga siya sa kanilang ensayo sa Hiroshima Dragonflies. Nalalapit na ang araw na kung saan maglalaro na nga siya at lalakas pa ang team ng Hiroshima Dragonflies dahil na rin sa magkakaroon sila ng isang seven three na sentro. Nakita na natin kung ano ang kayang gawin ni Kai Sotto sa loob ng paint. Hindi natin maipagkakaila na iba pa rin ang matangkad na nasa loob ng paint dahil mas madali silang mapasahan para sa mga alley-oop plays at yung abilidad nila na protektahan ang loob ng paint ay mas mataas kumpara sa mga mas maliit na mga players. Sanay na nga ang Hiroshima na merong isang Kai Sotto at kabilang talaga siya sa kanilang main rotation. Nahihirapan ng konti na uminit ang Hiroshima Dragonflies sa kanilang mga unang laro kaya naman two wins at five losses ang kanilang panimulang record. Pero para sa akin, nasa top eight pa rin ang Dragonflies pagdating sa power rankings at iinit rin ang kanilang laro dahil matagal-tagal pa ang Japan B-League two thousand twenty-three two thousand twenty-four season at may pagkakataon pa ang Hiroshima Dragonflies na kunin ang kanilang magandang momentum sa laro. Kapag nakabalik na si Kai ay magkakaroon ng mas maraming options si Coach Kyle Milling sa opensa, lalong-lalo na sa loob ng paint dahil mahihirapan sila sa Blackshear Kai Sotto tandem. Sa ngayon ay medyo nahihirapan si Blackshear dahil wala pa si Kai at nahuhuli nga nila ang kanyang laro sa loob ng paint, pero kapag nakabalik na si Kai ay magkakaroon ulit ng mas magandang opensa ang Hiroshima Dragonflies. Iba rin ang Japan dahil na rin sa may bago silang naturalized player at kaya naman sila ang number one team ngayon dito sa Asia sa FIBA standards ay maaga ang kanilang pagpaplano o preparasyon para sa mga paparating nilang laro at heto, meron silang bagong naturalized player na maglalaro naman kasama ni Kai Sotto sa Hiroshima Dragonflies. Mas lumakas pa ngayon ang team ng Hiroshima Dragonflies at asahan natin na makakabalik ang mga ito sa top four spot kapag naglaro na si Kai Sotto at ang bagong naturalized player ng Japan na maglalaro naman para sa team ng Hiroshima Dragonflies. May maagang ginawa ang Hiroshima Dragonflies sa kanilang lineup at ito ay ang pagkuha sa bagong naturalized player ng Japan bilang isa sa kanilang player. Hindi nabawasan ng imports ng Hiroshima Dragonflies kaya naman maglalaro ang kanilang bagong player bilang isang local player at dahil nga dito ay merong advantage ang Hiroshima Dragonflies. Mas lumakas pa ngayon ang team ni Kai Sotto at may chance sila ngayon na umabot nga ulit sa top four ng Japan B-League. Last season ay nagkaroon sila ng magandang knockout game kontra sa team ng Chiba Jets. Yun nga lang ay nanalo ang Chiba Jets sa kanilang best of three series at ang Chiba Jets ang nakapasok nga sa finals. Pero tinalo naman sila ng Ryukyu Golden Kings na kinabibilangan naman ni Carl Tamayo. Lahat tayo ay excited na nga na makita ulit ang mga solid dunk at block ni Kai Sotto. Estimated nga na maglalaro si Kai sa November four laban sa team ng Kyoto Hannaryz ni Matthew Wright. At dalawang Pilipino na naman ang mapapanood natin sa araw na ito. Pwedeng mapaaga rin ang pagbabalik ni Kai Sotto laban sa team ng Yokohama at posibleng posible ito. Gusto rin nating makita ang bagong laro ng Hiroshima Dragonflies kasama ang kanilang bagong player at ni Kai Sotto na meron pang Blackshear at magiging solid ang laro ng Hiroshima sa loob ng paint at maging sa isolation. Gaganda rin ang kanilang depensa sa loob ng paint dahil na rin sa kanilang bagong player. Sigurado na nga ang muling pagbabalik ni Kai Sotto sa loob ng basketball court para sa team ng Hiroshima Dragonflies at inaabangan na rin talaga ang kanyang first game ngayong two thousand twenty-three two thousand twenty-four season.